Story time.
Kamusta mga boss? Eto na naman pala tayo at hindi mapakali sa ating motor na nananahimik kaya may gagawin muna tayo for today's video. Share ko lang mga boss. Taong 2023 ay balak ko na mag-upgrade ng motor at ipa-project bike ko na lang si Paquito ang aking Sniper MX-135. Ang pangarap na motor ko talaga ay Winner X kaso hindi pa ito nire-release sa Pilipinas. Matagal ko nang inaabangan ang Winner X at sinusubaybayan sa ibang bansa pero parang walang balak ilabas ng Honda ang Winner X sa Pilipinas. Tiyempo naman at may nakita ako sa marketplace na fresh na GTR 150 sa murang halaga kaya napaisip ako na ito na lang kukunin ko at i-convert ko na lang ang fairings para maging Winner X. Second hand ko nga pala nabili tong GTR ko pero nakuha ko ito ng bagong-bago sa murang halaga, 2022 model nga pala itong GTR na nakuha ko at 5K lang ang odo kaya bagong-bago pa talaga. Nabili ko ito sa halagang 50,000 pesos lang kaya napag-isip-isip ko na i-convert ko na lang ang GTR ko dahil hindi naman nagkakalayo ang specs ng GTR at Winner X. Kamakailan nga, ay nilabas na ni Honda ang Winner X 150 dito sa Pilipinas.
What? What the
Pero nauna na tayo nakabili ng GTR 150 kasi ang akala ko ay hindi na ilalabas sa Pilipinas ang Winner X. Nakakapanghinayang lang kasi kung kailan nakabili tayo ng GTR 150 saka naman nilabas si Winner X. Napaisip na ako kung ibebenta ko na si Juanite GTR 150 kasi lumabas na ang Winner X. Pero pagkakita ko sa Winner X na i-release sa Pilipinas ay parang iba ang design sa pinapangarap ko at pinapanood ko na Winner X sa ibang bansa. Kaya nag-research agad ako at nalaman ko na ang Winner X na lalabas dito sa Pilipinas ay version 3 na ng Winner X. Maganda din naman ang version 3 ng Winner X pero ang gusto ko talaga ay ang version 2, Malaysian made, kasi parang mas sexy at madaming curves ang version 2 kesa version 3. Mas minimalist kasi ang version 3, Vietnam made. Kaya hindi ko na binente si Juanite kasi version 2 talaga ng Winner X ang pangarap ko at gustong gusto ko. Kaso wala pa pala akong pera pang conversion. Kaya inunti-unti ko ang order hanggang sa makumplito ko ang mga pyesa. Nagsimula ako sa speedometer kasi isa ito sa pinakamahal na pyesa para mabuo ang ating Winner X. Sa susunod na video ko ay dun ko na ikwento kung paano ko sinimulan at unti-untiin ang pyesa para mabuo ang aking Winner X build. Please like, share and subscribe, follow for more videos.